Oy! Ang taas na, no? Ganda nga yo. May helipad pa nga yo. Ito muna kami sa may malapit sa pier nila. Ayan o. <laughs> Buka natin dito sa baba. <laughs> Bah. <laughs> Daming butete oh. Minaw tayo, 5G. Uy, ayun, fish on, fish on! Fish on! <laughs> Fish on! Oy! Buong umaga nag-jig kami, bait and wait sa paligid ng corregidor. Ngayon, ito muna kami sa may malapit sa pier nila. Ayan o. <laughs> Nagpaalam kami doon sa may ano eh, sa duty, sa naka-duty na ano, na Navy ata yan o ano. Hindi ko alam kung Navy o Marines eh. Basta nagpaalam kami, pinayagan kami dito sa pier nila. <laughs> Whew. Doon kasi kanina sa may batuhan, doon sa may dulo, yan. Maganda sana, kaso ang problema, ang liliit na ano, mga lapo-lapo. Kaya dito kami susubok ngayon sa kabila, sa may pier. Buti pinayagan kami. Sana makahuli. Sabi nung ano eh, nung nagbabantay dito, pati yung iba, may nahuhuli daw dito mga wild bangus eh. Sana totoo nga. <laughs> Ginawa nilang ginawa nila ng kalsada to. Anong resort pa to? Anong resort to? Aba. Corregidor Island Facilities. May island entrance. Ba, ayos ah. May accommodation pa. Oh, medyo luma na tong ano ta. Pier. Ito, ang dami naglalambat sa kaliwa oh. Mga nakakahuli doon ng bangus. Subok tayo sa may dulo. Pagod. Ay, ang dami sa ilalim oh.
Dami, di ba?
Putya. Laglag lang tayo dyan.
Kita ba?
Meron dami.
Maliit na ano, talaki na ano.
Maliit nga lang. Bagay dyan sa Biki.
Ito, habulin mo yun. Ganun-ganun mo lang yun, oh. Oh.
Sa Biki. O kaya pamain, pwede. Kaso itong Mino, dapat dito mababa eh.
Sabihin ko, pinakuha ko na.
<laughs> Dami namin, oh. <laughs> Natin, spoon jig. Yung mahabol yun. You know. You know, damis daw. Oo kayo ah. Okay, punta ako kayo sa ilalim. Yan o, pupunta ako kayo sa ilalim. Hagisan ko kayo sa ilalim. <laughs> Yan. Isa na sa ilalim oh. Sa kabila. Sa loob. Sa loob, sa loob, sa loob, sa loob.
Dami dyan?
<laughs> Hinahabol eh.
Nahabol. Nahabol?
Ayun oh. Sa loob.
Hindi na ako mapakali eh. Ito pinapari ko.
Minaw tayo, 5G. Uy, ayun, fish on, fish on! Fish on! <laughs> Fish on!
Uy, talaki ito. Talaki ito.
Sa laki ito ka Oo.
No, baka naman, nagpahirap kayo dyan.
<laughs> Talakitok, fish on.
Ito, marami ako mino.
<laughs>
Tapos mo ang mino mo.
Talak, ah, aray, puta, sakit. <laughs> Talakitok.
Sabiki pre, pagkabang talakitok, sabiki yan.
Ayan oh. Tangina, kinain oh. Kinain ng gusto.
Ito yung pain nyo, sabiki.
Ay, puta, tanggal hasang.
Hindi pa rin ako no.
Ala, tanggal hasang mo, bata. Ah.
Papalaban sila ngayon dito.
Yun, talakitok.
Ninong, palit, ninong.
Mini talakitok. <laughs> Naka na muna. Woo!
Palit ng ninong.
Woo!
Nandito. Hindi, nandito. Bakit?
Oo. Ito si may hulin to.
Ako.
Ba.
Yun.
Ang dami talakitok. Puta, hahabol maigi sa pain. Ayun oh. Tangay-tangay isang ano.
Ayun na, may bugaong oh. <laughs> Wala, lumutang no.
Nene. Kaya pre.
Yan, yan, yan.
Oh, baka pumitik. Data.
Ay.
<laughs>
Nakabugtong hininga pa ginagawa ko.
Ge, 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 ge. <laughs> Ge, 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 ge.
Okay. Tingnan natin kung sino pinakamagaling.
Oh, oh, oh.
Nadali ko rin.
<laughs> Sige, yeah. Ay, man.
Ulam ka, huy.
Ito naman sa huli ko. Oh, pagtabihin mo sila, oh. <laughs> Pagtabihin mo naman sila. Oh, huli ko. Huli ni Boss JB. <laughs> Si Butete Lord.
Tete.
<laughs> Subukan natin dito sa baba. <laughs> Bah. <laughs> Daming butete, oh. Kaya natin saan. Dami talakitok ah.
Yun. Time check, 2:00. Nakahalos 2 oras din kaming dito sa pier na to. Ang daming talakitok. Kasi naghahabol sila, nag-aano sila. Sobrang dami dyan sa ilalim oh. You know, mga ano, butete, mga bugaong, tapos talakitok mostly. Kaso maliliit pa. Pahinga muna ako. Ayun na pa ako kas ng kas. <laughs> So yun, napakaganda sa lugar na to. Woo.